May chika si Direk Jojo, palaging pinapakilig ang mga fans, kaya ito ang kagandahan sa team nila. Always nagpo-post ng mga nangyayari off-cam. Kaya yung mga supporters hindi nababahala sa mga pinagsasabi ng haters. Doon sila sa tiwala sa totoong ayuda. Maigi na rin na naglalabasan ng mga kaganapan about KimPau. Lalong mapapanatag ang lahat na never nanlamig si Paulo. May pagyakap pa na naganap, ramdam na may something na nga. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Tama yan, Direk. Ilantad ang mga kaganapan sa set para ang mga delulu, ma-stress sila sa mga walang katotohanan na ibinibintang nila kay Paulo Avelino. Ang daming magagaling at bida-bida sa social media. Grabe ang hate comments kay Paulo. Thank you dahil sa mga ibinabahagi niyo po, nalalaman namin kung gaano ka-sweet ang KimPau off-cam. Sana yung mga yun nagsasabing nagbabago na si Paulo Avelino dahil nakuha na ang gusto kay Kim Chiu. Kilabutan kayo sa mga paratang. Bigyan respeto ang dalawa at huwag manghusga sa mga bagay na walang patunay. Hindi ninyo kasama ang dalawa palagi. Huwag mag-base sa mga sabi-sabi. Respect ang KimPau na lang. Ganyan din naman kasi talaga kapag may bago silang proyekto na kinahangaan ng mga netizens. Gagawa at gagawa ng paraan ang mga haters o bashers para lang masira ang tandem nila. Ngunit ayun nga, hindi sila nagtagumpay. Anong sa inyo rito? Update.